10,400 pesos na materyales para sa 297 square feet greenhouse project ang binili namin.
Okay, ready na yung ating mga materyales. Andito na.
At ito na nga, ang welding skills namin. Nasubok, palpak, ng palpak nung una. Pero dahil sa sipag at tiyaga, napulsuhan na rin naman kahit paano. Continuation na ng nabitin natin na project mga off-duty. Tara! Matagal na tenga ang ating 297 square feet greenhouse project kasi masyado tayong busy.
Ito na ang update sa kanya. Ang update ay wala. <laughs> Naging masukal na siya and puro damo na.
Kaya kami ay bumiyahe kagad. Bumili ako ng mga GI pipe, welding rod at mga cutting disc. Ang damage, 10,400 pesos. Okay lang yan, magagamit naman natin lahat yan at pangmatagalan na. Inatras ko na sa warehouse si 15. At ikinarga ang mga pinamili natin. Maraming GI pipe yan. Pag ganito, marami nagko-comment na kaysa sayang daw, baka magasgas. Natatakot din naman ako na magasgasan ang pintura, pero ang bed at ang roll bar, I don't mind. Yan ang purpose niya kasi eh. Basta, marunong lang dapat na magtatali para walang hazard para sa atin, para kay 15 at para sa mga kasabay natin sa kalsada. Along the way, bumili na rin kami ng feeds. Isang sako na starter feeds.
Okay, nauwi na tayo. Safe naman yung ating karga. Mukhang umus-us lang ng konti pero overall naging safe.
Ibinaba namin sa gilid ng project na greenhouse.
Okay, ready na yung ating mga materyales. Andito na. So hatiin natin sa dalawang team. Si Jayman at si Jeric magtatambak ng lupa dito para mapantay kasi marami-rami pa yan. Then kami ni John Paul magsisimula ng magbuo ng ating greenhouse.
Linisin natin ang mismo project natin. Ang tagal na kasi. Hindi naman kailangan sobrang linis dahil babagsak naman niya sa pagtatambak natin.
Okay, magdala tayo ng tubo doon. Doon tayo mag-welding para malapit sa outlet at kasi magtatambak dito para hindi tayo buhol-buhol. Ang gagawin kasi natin, sa baba rin lang naman natin bubuuin siya muna. Itong side na to, sa baba natin bubuuin. Tapos yung side na yun, sa baba natin bubuuin. Itatayo natin, tapos pagdidikitin natin yung magkabilang side. Yun.
Nagsukat muna rin ako at nagdrawing. Iba ka talaga, por. Ewan na lang pagkatapos kung ano magiging itsura niyan.
Nagputol ako ng mga bakal. Ang reminder natin, measure twice, cut once. Napakamahal kasi ng mga materyales.
Dahil medyo mahaba yung ating greenhouse. So yung pinutol natin, kailangan natin pagdugsungin ito.
Nag-eskwala kami at naglebel. Pababa kasi ang lupa sa part na ito kaya gumagamit kami ng mga kahoy para malibel. Importante yan para sa pantay ng mga pader ng ating greenhouse. Si John Paul, seryoso na sa pag-welding. Kala mo rin naman ay tunay at confident naman daw siya.
Gano'n ako confident dyan, John Paul, na magkadugsong.
Yeah, 100% yan.
Aba, ay naiangat nga rin naman.
<laughs> Aba!
Pangalawang bakal. At ako naman ay magpuputol na ulit ng mga GI pipe. Ulitin ko, measure twice, cut once. At isa sa palagi kong tinatandaan, dapat may hawakan ng grinder, nakalakay din yung kanyang fender at ang right indication ay papunta sa akin ang talsik ng tiklap. Meaning niyan, tama ang orientation ng ikot. Safe yan in case kumagat ang disc natin.
Ididistansya na natin yan 8 feet apart para mapagdugso na natin gamit yung aming pinutol.
Lebelin na natin ang mga kabuuan ng side na to ng pader. Ang kailangan, maraming kahoy na pang level. I-check natin ang nagtatambak na lupa. Aba, ay ilan pa nahakot?
Bigat.
Yun po lang yun.
Hindi, joke lang. Inunan nila ang paghuhukay ng lupa. Tinry kong ihuho ang lupa, ay dagis naman eh, kabigat. Sumama pa ako ng isang hakot. Isinasako para mas madali magbaba kaysa direkta sa sidecar. Itinambak namin sa project. Ay napakahirap pala dyan.
Mag-welding na lang muna ako. <laughs>
Pagbalik ko, makukumpleto na sa wakas ang rectangle natin. Mabagal, pero ganun talaga eh. Papahuli ba naman ako sa pag-welding? Ako sa gitnang bakal. Kaso, pagkatapos ng unang lapat ko,
Oo! Ubus eh!
napatawa na lang ako.
Kabulok pa.
At nalait pa nga. Okay lang yan, ganun talaga. Pinupulsahan ko pa eh. Try ulit. Sa dami ng kislap na yon, di man lang kumapit. Isang malaking misteryo. Pero ako pa ba ang susuko? Siyempre hindi. Pangatlong try, ay walang ya. Laglag na naman. Natawa na lang kami parehas. Ano gang bulok? Hindi pa rin ako susuko. Nang mapulsahan ko, kumapit din. Hindi perpekto, hindi kagandahan pero kumakapit. Not bad. Nagyabang ka pa bossing ah. Dahil mas naging confident na ako at medyo nakuha ng pulso, dali ng dali. Nakarating din naman sa pinakahuling bakal para sa partition na to. Chinek lang namin at pinukpok lahat ng welding namin bago baliktarin.
Nang okay naman na, binaligtad namin para ma-full weld kabilang side. Mag-iingat lang na huwag mahawakan ng mga fresh welding. Talagang lapnos dyan. Hindi naman siya nangalas-ngalas nung binaligtad namin. Pinul weld namin ang kabilang side. At nang matapos, binuhat namin papunta sa project site para hindi nakahara. Siyempre, ingat pa rin na hindi mahawakan ng fresh welding.
Okay, yan na lang muna para sa update ng ating 297 square feet new greenhouse. So, malaki rin ang naging progress ng ating tagatambak. Tapos, nakatapos tayo ng isang side <laughs> ng ating greenhouse yan, oh. Alright. Yun lang muna. Maraming salamat. Subscribe and peace! Woo!